Vic Sotto nabisto ang kalokohan ni Pauleen Luna, pera ng mga bata hindi nakaligtas. Sa isang kontrobersyal na balita, nabisto ni Vic Sotto ang di umano'y kalokohan ng kanyang asawa na si Pauleen Luna. Ayon sa mga ulat, nadiskubre ni Vic na ginamit umano ni Pauleen ang perang nakalaan para sa edukasyon ng kanilang mga anak para sa personal na kapakanan. Ang balitang ito ay nagdulot ng malaking ingay sa social media at sa mundo ng showbiz. Maraming mga tagahanga ang nagulat at nagtanong kung paano nangyari ang ganitong insidente. Ang pondo na dapat na sana'y nakalaan para sa kinabukasan ng kanilang mga anak ay di umano'y ginamit sa mga bagay na hindi naman talaga kinakailangan. Si Vic Sotto, na kilalang responsable at mapag-alaga sa kanyang pamilya, ay agad na kumilos upang resolbahan ang sitwasyon. Nagsagawa siya ng sariling imbestigasyon upang malaman ang buong katotohanan sa likod ng insidente. Ayon sa mga malalapit na kaibigan ng pamilya, labis ang pagkadismaya ni Vic sa mga nangyayari. Ngunit nananatili silang kalmado at determinado na maayos ang problema. Samantala, si Pauleen Luna ay naglabas ng pahayag at humingi ng paumanhin sa publiko. Ipinaliwanag niya na may mga hindi pagkakaunawaan at maling impormasyon na nagdulot ng kalituhan. Nangako siya na gagawin ang lahat upang maitama ang kanyang pagkakamali at mapanatili ang tiwala at pagmamahal ng kanyang pamilya. Sa kabila ng kontrobersyang ito, marami pa rin ang umaasa na maayos ang lahat at magpapatuloy ang pamilya Sotto Luna na masaya at buo. Ang mga tagahanga ay nagpaabot ng kanilang suporta at panalangin para sa kanilang idolo at sa kanyang pamilya, na sana'y malampasan nila ang pagsubok na ito na magkasama.